Tatlong sunod-sunod na busina mula sa isang sasakyang paparating ang narinig ni Katrina. Pinili niyang huwag lingunin iyon at umayos ng pwesto sa harap ng gulong na papalitan niya. Maayos naman niyang naipark ang kanyang sasakyan, kaya tiyak siyang hindi siya makakasagabal sa sino mang motoristang dumaan. She even turned on her hazard light and put on an early warning device to inform motorists that she was working on her car. Pero nang muling bumusina ang driver ng sasakyang nasa likuran na ng pick-up niya, ay inis na binalingan niya ito. Nakahinto na pala iyon. Pagkuwan ay sumungaw ang ulo ng driver na nakabukas na ng bintana. "You need some help?" He asked. Hindi niya maaaring ipagkamali sa ibang boses na naririnig o baka sa kaiisip niya rito ay bigla na lang itong nag-aparisyon. "Kaiden," paniniyak niya. Bumukas ang pinto sa driver's side at bumaba roon ang binata na nakapayong. "What are you doing here, Katrina?" He asked as he came closer. Nahihimigan niyang may hindi magandang damdamin ang kalakip na tanong na iyon. "Changing my flat tire. What else?" She snorted. Wala siyang balak magpa-cute dito ngayon, lalo't sariwa pa sa alaala niya ang impact ng pagkikita nila kanina. Feel talaga niyang magtaray ngayon. "I'm not dumb, Miss Morris. Of course I know that you are due. Ang ibig kong sabihin, anong ginagawa mo rito sa Laguna ng ganitong oras? Are you up to something?" He answered back. "Like what?" "Like following me in order to get that desired interview you wanted to just have this afternoon." "Cut the crap, Kaydeen. I never came here for that matter. Ang kapal naman ng mukha mo para mag-assume ng ganyan. Wala na ba akong karapatan para pumunta ng Laguna? At anong sabi mo? Sinusundan kita. Ha? Ni hindi ko nga alam na pupunta ka pala rito. Isa pa, hindi ako manghuhula para malaman ko agad kung saan ang punta mo. Malay ko ba kung ano ang tinatakbo ng utak mo? You're an investigative reporter and you know how to play your game in order to get the story you wanted." Anito, mahihimigan ang panghuhusga sa tono nito. "Malapit lang dito ang bahay ko, alam mo ba yan?" "Really?" Eksaherada niyang saad. "O di umuwi ka na sa inyo at huwag mo akong bisitin dito. Nilalamig na ako and I want to finish these things here para makauwi na ako." Pagtataray niya bago dinampot ang tools para masimulan ang pagpapalit ng gulong. Nang maramdaman niyang hindi pa rin tuminag si Kaydeen sa kinatatayuan nito ay nilingon niya ulit. "Why don't you just go?" She asked, irritated. "You're really determined to do that, aren't you?" "Of course I do. Ano naman ang akala mo sa akin? Pagpapabeauty lang ang alam. In the first place ay hindi ko ibababa tong extra tire ko if I do not know how to change her. Bakit ba ang high blood mo?" Natatawang saad nito. "At may gana ka pang tanungin ako ng ganyan. Can't you see you're taking my time? Kanina pa sana ako tapos kung hindi ka dumating. You're so inconsiderate, Kaydeen. Kita mo nang basang-basa na ako rito. Tapos tatanungin mo ako kung bakit na high blood ako. My goodness." There was sharpness in her voice. Akalain ba niyang sa bangayan ulit nauwi ang second meeting nila ng binata?
Natahimik ito. I'm sorry, Katrina. Pagkuwan ay humingi ng paumanhin ito. Hindi na lang niya pinansin iyon kahit mukha namang sincere ito sa sinabi. I said I'm sorry. O sige na, apology accepted. Iwan mo na ako rito, please. Taboy niya rito. Muli niyang itinuon ang atensyon sa gulong na papalitan niya. Napakawalang puso ko naman kapag aalis ako rito without offering my help. I don't need your help, okay? I can manage myself, she replied without looking at him. But you have to change your soaked clothes. Tiyak magkakasakit ka niyan pagsuot mo pa hanggang mamaya yung damit mo. Anito, hindi siya nagsalita. Please, Katrina, sumama ka sa akin sa bahay para makapagpalit ka ng damit para makabawi na rin ako sa'yo. Tiningala niya ito sabay kunot. Please, hindi naman ako ganun kasama para iwan ka rito ng ganun-ganun lang. Look at you, basang-basa ka na. Isa pa, what if may mangyari sa'yo rito? Napahinuhod na rin siya nito. Pero paano tong anak mo? Tukoy niya sa pick. Leave it to me. Halika na sa kotse. Yaya nito sabay tangkang payungan siya. Mauna ka na sa kotse, matubo na lang din akong payungan. Tutal basang-basa na ako. Ililigpit ko lang itong mga iyo. Gamit ko. Tahimik na napapalatak ang binata. Umiling-iling pa ito. Why don't you just let me show you my manners? Natatawa nitong saad bago dinampot ang toolbox niya. Ito na ang nagligpit ng mga ito. Ito na rin ang nagpatay ng makina ng pickup niya. Let's go. At tulad ng sinabi nito, ay nagpakamaginaw nga ito at pinagbukas siya ng pinto. Here, take this para hindi ka lalong lamigin dyan sa suot mo. Ani Kaydeen nang makaupo na ito sa harap ng manibela. Iniabot nito sa kanya ang hinubad na overcoat. Thank you. Akalain ba niyang magiging mabait talaga ito sa kanya ngayon at pakitaan siya ng ganun? Lihim na napangiti na lang ang dalaga nang maisuot niya ang overcoat nito. Nagsimulang maglikot ang imahinasyon niya. Parang napipicture niya ang sarili na kayakap si Kaydeen habang suot ang coat nito. Hindi niya napigilan ang sariling huwag kiligin sa naisip. Palihim pa niyang sinulyapan ang binatang buhos na buhos ang buong atensyon sa pagmamaneho. Bagaman hindi niya kita ang buong mukha nito sa anggulong iyon, kontento na siyang masilayang muli ang lalaking unang bumihag sa bata niyang puso. Pero nang maisip ang kahibangan ng muling umasam na mapapa sa kanya ang abogado, isang mapait na ngiti ang namutawi sa labi niya. What if engaged to be married na pala ngayon ito sa kung sino man ang current girlfriend nito? Masasaktan naman siya. Kay sakit isipin hindi pa rin pala nagbago ang pagtingin niya rito sa kabila ng mga taong hindi niya nakita si Kaydeen. He was his first love. Malapit na tayo, Katrina. Pukaw ng katabi sa kanyang pagbabalik tanaw sa nakaraan. Mabuti kung ganyan. Giniginaw na talaga ako. Ilang sandali pa inihimpil na ng binata ang kotse sa tapat ng isang bahay na yari sa kahoy, sawali at kawayan. Walang bakod iyon. Is this your place? She asked in amusement. Yes, this is one of my hideaways. Anitong nakangiti. Tuloy nakita niya ang dating Kaydeen na kinabaliwan niya simula nung high school siya. Madalang man niyang makitang ngumiti ito nun sa kanya, but she loved it when he did. Pinagbuksan ulit siya nito ng pinto. Hindi naman niya napigil ang sariling pagmasdan ng paligid. May ilaw na nagmumula sa poste ng kuryente, kaya kahit papano ay naaaninag niya ang palibot. You have a nice place, she commented. You do love this place. Mm-hmm. Naaalala ko tuloy ang bahay ng mga lolo at lola ko from my mother's side sa Bicol. I used to spend summer vacation with them since my childhood years. Recently lang ako ginahol sa oras. My schedule won't let go on vacation. Hindi niya mapigilang magkwento. Good for you. May probinsya kang pinagbabakasyonan. Nakaka-bored kaya sa city. Kaya nga kinuha ko ang place na to para once in a while makakawala ko sa hassle ng Manila. Isa pa, I want to detach myself from a very busy life in the city and I want to experience a simpler life just like the people in the barrio. Lahad nito. Halika na sa loob para makapagpalit ka na. Iginiya siya ng lalaki papasok sa loob ng bahay nito at kung gaano kapayak ang itsura ng harapan ng tahanan nito ay ganoon din ang sala na nabungaran niya. Isang sala set lang na yari sa kawayan ang tanging kasangkapang nakita niya. Ni wala siyang nakitang T V, D V D player o kahit stereo man lang. Pinanindigan nga ni KAYDEEN ang sinabi nitong mamuhay ng simple tulad ng mga tao sa baryo. You live here alone? Yes, but every other day, my caretaker comes here to clean the house. Once a week lang ako nagpupunta dito if my schedule permits me. Kaya walang masyadong gagawin dito sa bahay. Anyway, did you have your dinner? Not yet. Ang mabuti pa'y maligo ka muna while I prepare our food. Okay lang ba sa'yo ang sinigang na isda? Of course, ano man ang akala mo sa akin? Taga-ibang planeta at hindi kumakain ng isda. Hindi ako pihikan sa pagkain. Tumango-tango ang lalaki. Naisip tuloy niya na baka nagdududa ito sa kanyang sinabi. Spoiled but liberated rich girl pa naman ang iniwan niyang impression sa binata nung nag-aaral pa siya. People change, KAYDEEN. People change. Paulit-ulit na saad ng utak niya. Halika na sa banyo. Yaya nito. Sumunod siya rito hanggang sa humantong sila sa pinakadulong bahagi ng kusina nito. Tulad ng sala ay simple lang din ang ayos ng kusina, bagaman spacious iyon. May nakita siyang gas stove doon at isang katamtamang laking refrigerator. Napakunot noo siya. Akala ba niya once a week lang umuwi rito si KAYDEEN? Mukhang out of place naman yata ang fridge sa bahay na iyon. Nakatira lang dyan sa likod bahay yung caretaker ko at dito sila nag-iimbak ng pagkain sa bahay. Kaya meron ako niyan. Natawa tuloy siya ng lihim dahil parang may E S P ito. At nabasang naisip niya. Here we are, kukuha lang ako ng pamalit mo. May spare body soap at shampoo dyan sa loob, gamitin mo na. Pagbibigay alam nito bago siya iniwan sa tapat ng pinto ng banyo. Hindi nag-aksaya ng panahon ang dalaga. Kagad siyang pumasok doon. Katrina, yung tuwalya at damit na pamalit mo, iiwan ko lang dito sa labas ng pinto. Ipinatong ko sa monoblock chair. Anang boses ni KAYDEEN mula sa loob ng banyo. Okay, salamat, aniya. Madali ang paliligo lang ginawa niya. Paano lalo lang siyang gininaw sa lamig ng tubig na nagmumula sa gripo.
Kung kailan ready na siyang lumabas ng banyo ay biglang naisip ni Katrina na maaaring itsura niya yung suot na niya ang t-shirt na bigay ni Kaydeen na nagmukhang maikling duster sa kanya. Napatda siya sa tabi ng pinto at muling tiningnan ang sarili. Bakat na bakat ang mayaman niyang dibdib sa suot na t-shirt. At kabilisan mang sabihin ay wala siyang isang underwear na suot. Wala siyang... At paano siya haharap ngayon sa lalaki sa ganong itsura? Kaydeen, tawag niya sa binata. Yes, you need something. Anito mula sa kusina. Can I use your bathrobe if you have? Di ba may t-shirt na akong binigay sa'yo? Ano kasi? Aniyang nahihirapang sabihin ang gustong iparating. Pinuntahan siya. What seems to be the problem? Eh kasi, bantulat pa rin niyang saad. Nakasungo lang ang ulo sa dahon ng pinto. Hindi niya masabi-sabi ang ibig sabihin, ni hindi rin niya magawang lumabas ng tuluyan mula sa loob ng banyo. Mukhang naintindihan nito ang nais niyang ipahiwatig sapagkat napangiti ito ng pilyo. Ibalabal mo na lang muna yung towel at pakitingin yung niluluto ko. Kukunin ko lang yung bathrobe. Nagkulay kamatis ang kanyang mga pisngi sa narinig. Kahit lumaki si Katrina sa ibang bansa ay may pagka-conservative pa rin siya. Siguro ay sa ibang aspeto masasabing liberated siya. Pero pagdating sa ganitong sitwasyon na sila lang dalawa ng binata sa loob ng pamamahay nito, pangit pa rin tingnan. Kahit sabihin pang may gusto siya sa abogado, hindi pa rin niya mabigyan ng justification ng kasalukuyang sitwasyon. At isumbat man ni Kaydeen ang naging kapanghasan niya noong acquaintance party nila back in their college days, hindi naman siya ganun kapakawala kung yun ang impression nito sa kanya. Bago pa siya mag-isip ng kung ano na sinunod niya ang suhestyon nito na gawing balabal na muna ang tuwalya. Dali-dali na niyang tinungo ang kusina pagkatapos ay inasikaso na ang mga nakasalang na kanin at ulam. Here's the robe, Katrina, untag ni Kaydeen, sabay abot sa kanya ng roba nito. Natigil sa ere ang sandok na hawak niya pagkarinig sa boses nito. Ako na riyan. Sige, tila nahihiya pa niyang sabi. Ibinaba niya ang sandok at inabot ang robang dala nito. Tumalikod siya sa binata nang isuot iyon. Saan ko nga pala pwedeng isampay yung mga damit? Diyan lang sa likod bahay, use the other door, next to the bathroom. Anito na nasa niluluto ng atensyon. Muli niyang binalikan ang mga iniwang damit sa banyo at dinala sa sampayan. Isa-isa niyang isinampay ang mga iyon. Natapos na siya sa pagsasampay, ay hindi naman niya magawang pumasok ulit sa loob ng bahay. Hindi niya malaman kung ano ang iaakto sa harap ng binata. Gusto na tuloy niyang magsisi kung bakit pinaunlakan pa niya ang imbitasyon nitong sumama sa bahay nito. Are you done, Katrina? I'm almost done with the cooking. Tawag ni Kaydeen mula sa loob. Coming, natataranta niyang sagot. Pagkapasok ay kagad niyang hinarap ang pagsiset ng mesa. Ako na riyan, maupo ka na. You're my guest tonight. You're unwanted guest. Aniyang binuntutan ng tawa ang sinabi. Just let me do this, Kaydeen. I want to help. Nagkibit lang ito bago siya hinayaan sa gagawin. Good conversationalist si Kaydeen, kaya nawala rin ang ilang nararamdaman ni Katrina. The man was indeed a gentleman. Lalo tuloy siyang na-inlove dito ngayong nakilala niya ang isang bahagi ng pagkatao nito na hindi man lang niya nakilala noon dahil hindi na siya nabigyan ng pagkakataon. Nakontento na lang siyang tanawin ito mula sa malayo noon.
Nga pala, tinawagan ko na yung kaibigan kong mekaniko. He's probably changing your flat tire by now. Ihahatid na rin niya ang sasakyan mo rito. Pagbibigay alam nito. Thanks God, makakauwi na rin ako. You'll go home tonight, he frowned. Tumango siya. I need to go to work first thing in the morning tomorrow. But still raining outside. Madulas ang kalsada. I'm used to traveling in the middle of the storm. I won't allow you to drive home alone tonight. Dito ka na matulog. Anang binata na may pinalit sa boses. But, please stay, Katrina. Ayokong maging kargo pa ng konsensya ko pag may masamang nangyari sa'yo sa daan ngayong gabi. Maaga rin naman akong papasok bukas, kaya mag-convoy na tayo. Walang nagawa si Katrina kundi ang manatili sa bahay ng binata. Pabor din sa kanya iyon. At least maranasan man lang niyang tumira kasama si Kaydeen sa isang bubong kahit sandali.